Kababayan. Dating spokesperson ni Duterte, ni si Haring Tutang Roque, Haring Tutang Roque ha, na takot duwag na hindi na umuwi sa Pilipinas, natuklasan na, mga kababayan ko, natuklasan na, na ang pasaporte ay dalawa. Nako mga kababayan ko. <laughs> Matindi po itong irevelasyon na to. Hindi po basta-basta itong pag-uusapan natin ha. Tandaan nyo, hinding-hindi ko tatantanan si Harry Roque hanggat hindi umuuwi yan. At habang kumukuda ng kumukuda yan sa social media mga kababayan, titibagin natin at titibagin natin dito yan. Ngayon, hahamunin ko ulit itong si Harrieta na umuwi sa Pilipinas at tigilan na ang kangangaw-ngaw sa Netherlands. Dahil sa mga balita ngayon, piling paawa, subalit sablay ang kanyang mga gustong ipamalita, mga kababayan ko. Panoorin nyo to.
May dalawa hanggang tatlong passport umano si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque.
Kita nyo mga kababayan ko, sa balita, may 2 hanggang 3 passport ang bakla. Si Harry Roque, mga kababayan.
Ayon po sa impormasyong nakarating kay Justice Secretary Remulla, arestado naman ang kapwa akusado ni Roque na may koneksyon din sa Lucky South 99 Pogo.
Nako! Nako!
Nakatutok si Saliba Refran.
Eto na.
Gumugulong na ang pagpapakansela ng pasaporte ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque.
Ayan. Bakit kailangan ipakansila? Number one, ang dami nagtatanong sa akin, mga kababayan ko, bakit daw kailangan ipakansila yung passport ni Harry Roque? Number one, alam nyo kung bakit kailangan ipakansila ang ano niyan, ang passport niyan, mga kababayan ko, mga kapatid? Ha? Bakit kailangan? Kailangan natin mapasibak yan, kailangan natin na maipakansila yan dahil mga kababayan ko, mas madali nating mapapauwi sa Pilipinas yan. Alam mo, magtatapang-tapangan yan sa ibang bansa kasi hindi natin hawak ang Netherlands eh. Hindi natin hawak ang wala tayong jurisdiction doon. Kaya kahit na anong gawin niya doon, magpupuputak siya doon, mga kababayan ko, ganyan ang gagawin at gagawin ni Harry Roque ngayon. Magpupuputak yan, magmamatapang yan doon at doon kung ano-ano sasabihin yan. Alam niyo naman ang diskarte ng mga bakla, talaga mga maiingay yan. But suddenly, mga kababayan ko, ako, pabor ako na kansilahin ang pasaporte niyan. Hindi naman niyang ano eh, hindi naman niyang That's not our, hindi naman yung privilege, ano eh. Hindi naman yung privilege. Hindi naman yung karapatan eh. Privilege lang naman din yan, mga kababayan ko. Tuloy.
Kasunod ito ng paglabas ng korte ng arrest warrant para sa non-bailable na kasong qualified human trafficking kaugnay ng niraid na Lucky South 99 scam hub sa Porac, Pampanga.
Tignan nyo, mga kababayan ko. Makapal talaga ang mukha ni Roque, no? Imagine ninyo, mga kababayan ko, wala namang kinalaman si PBBM tungkol doon sa Pogo. But ang pinapile niya doon, nagtataka lang ako sa Netherlands, bakit ina-accept niyo yung mga ganyang pugante na nagdadahilan, na nagsisinungaling na political persecution daw ang lahat ng ito? Mga kapatid, number one, tingnan niyo mabuti, anong kasalanan ni BBM? Mga kapatid, anong kasalanan ni BBM, mga kababayan ko? No? Anong kasalanan ni Bongbong Marcos? Anong kasalanan ni BBM sa pagkakadawit ni Harry Roque sa Pogo? Number one, wala. Kasi nung panahon ng tatay niya na si Duterte, ang Pogo existing na. So kumita na sila ng pera, nagpamal-kamal na sila ng pera at naging isa pa si Harry Roque sa mga abogado ng mga Pogo. Mga Pogo boss, mga kababayan ko. Naging abogado at nasa circle pa nila sila Cassandra Leong, sila Alice Guo, 'di ba? Yan yung mga nasa circle nila. Ngayon, anong kinalaman ni BBM? Alam mo, sa totoo lang, there is no political persecution na ginagawa kay Harry Roque. Alam mo, that is, alam mo, Harry Roque, that is your imagination. Imagination mo na pinopolitical persecution niya ng gobyerno pero wala nang aapi sa gobyerno. Ang tanong dito, may kaso ka, harapin mo at hindi ka pinopolitical persecute ng Pangulo.
Pero sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, may impormasyon siyang hindi lang iisa ang pasaporte ni Roque.
I think he holds two or three passports pa nga eh.
Oo.
May nagsabi sa akin ng ganon. Ang mahalaga, talagang mapilitan siya mag-account sa kanyang mga ginawa dito. At depensahan niya ang sarili niya.
Correct.
Eh, hindi pa nga nagsisimula ang lahat eh, tinatakasan niya na, di ba?
<laughs> Atapang atao pag sa korte takbo. Mga kababayan, diskarte, yan ang diskarte ng mga Duterte. 'Di ba? Si Duterte kung di pa pinauwi ni Sara yan, di uuwi yan, magtatago na sa China yan eh. Oh, yan ang diskarte ng mga Duterte. Ngayon yung sabihin ng mga matatapang kayo mga DDS, kung mismong pinuno nyo duwag.
Inaalam na raw kung ano ang mga pasaporte ni Roque at kung paano niya ito nakuha.
Eh syempre, ginamitan niya ng koneksyon, pera.
Pag nakansela ang Philippine passport ni Roque, hindi rin naman daw agad mapoproseso ang pagpapabalik sa kanya sa bansa, lalo't may asylum application siya sa the Netherlands.
Ayan ang asylum na yan na nagpapahirap kung bakit siya hindi makauwi. Mahirapan tayong pauwiin siya. Ngayon, ang magagawa natin, mga kababayan ko, kansilahin yung passport niya. Pag nakansela yung passport niya, mga kapatid, mawawalan ng merito yon sa ibang bansa at hindi na pwedeng magamit ni Harry Roque. But suddenly, mga kababayan ko, there is political asylum na ina-apply niya sa Netherlands because he is insisting, mga kababayan ko, ini-insist niya, mga kababayan ko, sa bansa Netherlands na ginigipit siya ng gobyerno ni Marcos Jr. Yun ang pinagpipilitan niya. But suddenly, mga kababayan ko, ang nakakatuwa po nito, the DOJ is very work hard na mapauwi to si Harry Roque because ini-explain nila sa Netherlands, mga kababayan ko, na huwag bigyan ng political asylum itong pugante na to. Dahil, mga kababayan ko, eh hindi po pwede mabigyan to dahil wala pong ginagawang political persecution sa kanya. At isa pa, mga kababayan ko, ang kaso po nito is human trafficking. Sa tingin nyo po, ako po mga kababayan ko, 100.99.999% ito po ang bansang Netherlands. Hindi po tumatanggap ng political asylum na pag ang kaso ay human trafficking, mga kababayan. Ako, Harry Roque, wala kang kawala dito. Tandaan mo tong sinasabi ko sa iyo. Mark my words. Ha, wala kang kawala dito. Sa pagkakaalam ko, sa batas sa Netherlands, ang kanilang ina-accept ay yung mga may political persecution. <coughs> Excuse. Like what happened to Joma Sison. Ganon ang mangyayari, mga kababayan ko. But suddenly, hindi ka naman aktivista. Hindi ka naman aktivista. Kailan ka ba naging aktivista sa Pilipinas? Yung pagtayo-tayo mo na sa mga maisog ninyo, pagiging aktivista ba yon? Hindi ka aktivista. Tandaan mo, tandaan mo, Harry Roque, ang kaso mo, ha, human trafficking. Alam mo ba yung ibig sabihin nun, Harry Roque? Kaya alam ko, ang bansang Netherlands, hindi i-approve to sapagkat ang kaso nito ay hindi naman related sa gobyerno o sapagkat ang kanyang kaso ay pang-aabuso sa karapatang pantao.
Ang bansa Netherlands kasi napakamalaya niyan eh. Even kahit kriminal ka, tinatapon ka na ng bansa mo, pwede kang tumira sa kanila. Ganun kaganda ang Netherlands. But suddenly, mga kababayan ko, Netherlands is not for Harry Roque. <laughs> Mga kababayan ko, hindi niya magiging paraiso to. Kaya pag nakansela ang pasaporte niya, jackpot siya, mga kababayan ko. Swak siya sa loob, mga kababayan. Uwi dito sa Pilipinas yan. Tignan natin yung bangag-bangag-bangag gano'n niya. Tignan natin yung yabang niya ngayon, mga kababayan. Tuloy.
Depende yan sa grant of asylum, kung bibigay sa kanya ng Netherlands. Pero I doubt it kasi Netherlands is one of the countries that goes against human trafficking,
Oh, <laughs> di ba? <laughs>
which is the charge against Harry Roque.
Correct.
Sa isang pahayag, sinabi ni Roque, ginamit raw niya ang kanyang karapatan para humingi ng asylum para takasan ang umano'y political persecution ng Administrasyong Marcos Jr.
Eh, kailangan niya kasi ganito. Kailangan niya kasi palabasin, mga kababayan ko, na pinapersecute siya ng gobyerno natin. Kailangan niya palabasin na kinakawawa siya ng gobyerno natin. Dinidikdik siya ng gobyerno natin. Kailangan niyang palabasin yun, mga kababayan ko, para makakuha siya ng political ng asylum sa Netherlands. Kapag nalaman ng Netherlands, mga kababayan ko, na hindi siya na walang persecution sa kanya si Pangulong Marcos at hindi siya pinahihirapan sa bansa natin. At nalaman ng gobyerno ng Netherlands, tinatakasan niya lang yung kaso niya na human trafficking, mga kababayan ko, mga kapatid, eh ano mangyayari nito? Masusoli siya ngayon dito ng Netherlands. Ngayon, ang inaabangan ko ngayon dito, yung pagtatago niya sa iba't ibang bansa, mga kababayan ko, kung paano siya makakapagtago.
Sa ilalim raw ng international law, hindi siya maaaring ma-extradite habang gumugulong ang kanyang asylum application.
Correct. Correct, tama ka doon, Mr. Roque. Pero pag napatunayan ng Netherlands na ikaw ay walang kapabilidad o hindi ka credible o di ka pwede na makapasok na makakuha ng political asylum sa Netherlands, mga kapatid, eh wala kang karapatan na magstay dyan at kailangan mong harapin yung kaso mo dito sa Pilipinas na human trafficking. Mga kababayan, tama ba ako? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Kaya Harry Roque, uwi na sa Pilipinas.